Sama-sama tayong magiging saksi! Bago tuluyang umalis sa bansa, naghasik muna ng bagsik ang super bagyong Pepito sa malaking bahagi ng Luzon. At bukod sa malalakas na ulan, hangin at alon, nagdulot nito ng mga pagguho ng lupa. Sa Nueva Vizcaya, 7 magkakaanak ang nasawi matapos matabunan ng lupa ang kanilang bahay. Saksi si James Agustin.
Halos makalbo ang isang bahay sa Baler Aurora ng tangayin ng hangin ng yero nito kahapon.
Ayun no, umangat no.
Kasabay ng hampas ng hangin ang lakas ng pag-ulan bunsod ng bagyong Pepito. Ang bagsik ng bagyo naramdaman din sa bayan ng Dipaculao, kung saan nagkaroon ng ikalawang landfall ang bagyo kahapon. Hinagupit din ang ilang lugar sa Nueva Ecija. Pinagalaw ng hangin ang ride na ito sa isang peryahan sa Bongabon. Pati mga tent sa paligid tinangay. Ramdam naman hanggang gabi ang hampas ng hangin at ulan sa Cabanatuan City. Kaninang umaga may ilang residente ang lumilikas pa rin dahil lubog sa baha ang ilang lugar.
Sobrang bilis, eh konting ikot mo lang, andyan na agad yung tubig.
Ang baha na kalbaryo ng mga residente, tanaw ang lawak sa drone video na kuha kaninang umaga. 17 barangay ang apektado. Kabilang rito ang barangay ng Riz Delis at Isla.
Lampas tao na sir yung tubig doon sa loob ng bahay namin. Eh mahirap sir talaga. Sakripisyo po eh.
At dahil abot tuhod ang baha, may ilan na gumamit na ng bangka.
Ito po yung bahagi ng tulay na lubog pa rin sa baha dahil doon sa umapaw na sapa. Dito pa lamang po ay abot tuhod na yung taas ng tubig. Pero paglagpas mo rito, lalo-lalo na yung mga papasok doon sa mga looban, mas mataas ang baha.
Si Nanay Samira sa bintana ng kanyang bahay idinaan ng mga rescuer.
Wala akong magagawa, hindi ako makalabas eh.
From upstream po, ang volume ng tubig maiipon po muna no, 3 to 6 hours para po bumaba yung katubigan po.
Sa Nueva Vizcaya, pinadapa ng hangin ng ilang puno. Hindi nakaligtas ang ilang alagang hayop. Dahil sa walang humpay na ulan, nagkaroon ng landslide sa bayan ng Ambaguio. 7 ang nasawi ng matabunan ng kanilang bahay. Ayon sa PDRRMO, isang pamilya ang mga nasawi kabilang ang 8 taong gulang at ilang pang menor de edad.
Bigla po kasing rumagasa yung malakas na buhos ng ulan. Nag-desaturated na po kasi yung lupa, ma'am.
Kaninang madaling araw nagka-landslide rin sa Kennon Road, kaya humambalang sa kalsada ang lupa at mga bato.
Kahapon pasarado sa mga motorista ang Kennon Road, kaya walang nasaktan sa pagguho.
Merong ongoing na yung isang ginagawa is tunnel na to totally prevent yung rockfall. May tunnel na nagawa. Meron na actually isa eh. And another is ongoing, the lower portion naman.
Halos mag-zero visibility sa Baguio City dahil sa walang humpay na ulan. Bantay sarado ang mga otoridad sa City Camp Lagoon sa pangambang umapaw ito. Kaya nagsilika sa mga residente na nakatira malapit dito.
Nervyos ako, ma'am.
Ano po pinagdasal niyo kagabi?
Dahil siyempre, hihinto na po yung bagyo. Makauwi na kami.
Isinara kahapon ang ilang tourist spot sa Baguio pero muling binuksan ngayon. Buhos ng ulan at pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam ang nagpabaha sa Isabela. Halos mga bubong na lang ng mga bahay ang matatanaw. Posibleng mas matindi pa raw ang pinsala kung hindi sinangga ng Sierra Madre ang bagyo.
Nakakatulong yan. And then, ang isa pang factor nun, sa paghina niya kasi nasa lupa na siya, so yung moisture na na-enhance ng bagyong si Pepito, unti-unti nababawasan kung ikukumpara natin habang nasa dagat siya.
Ayon sa Office of Civil Defense, nagpalipad na ng Black Hawk helicopters ang Philippine Air Force para suriin ang pinsala ng bagyo at makapagbigay ng relief operations. Para sa GMA Integrated News, ako si James Agustin, ang inyong saksi.
Matinding pinsala rin ang iniwan ng Super Bagyong Pepito sa Bicol Region, lalo na sa Catanduanes. Ang ilang lugar doon, pahirapan ang supply ng kuryente at signal ng komunikasyon. Mula sa Virac, Catanduanes, Saksi Live, si Joseph Morong. Joseph?
Pia, wala pa rin kuryente sa maraming bahay dito sa Virac, Catanduanes at mahinang-mahina ang signal ng mga telecommunications company. Pero sa kabila niyan, kahit nga dito naglandfall itong bagyong Pepito, ay zero casualties naman ang naitala ng probinsya. Yan ay dahil nagkaroon sila ng preemptive evacuation. Galit ng mga hampas na hangin, kakambal ng tila hindi maubos na buhos ng ulan. Ganyan ipinakita ng bagyo sa Kabikulan ang bagsik ng isang super typhoon. Maaga pa lamang ramdam na ang hagupit nito sa dagat sa Camarines Sur kung saan naglalakihan ang mga alon.
Halangkaw ng tubig pag ano na, pagbaba-baba na.
Nang umangat sa pampang ang tubig sa Albay, dali-daling itinabi ng mga residente sa tabing dagat ang kanilang mga gamit at sasakyan. Binitbit nila pati kabaong na nakahimlay noon sa chapel.
Halos lamunin ng malalaking alon ang dumaraang fire truck na ito sa kalsada sa Virac. Nagdulot din ng pagguho ng lupa ang bagyo sa Albay. Habang sa Vinzons, Camarines Norte, nawasak ang ilang bahay at nalubog sa tubig ang mga palayan. Sa Daet, Camarines Norte, muling lumikas ang mga evacuee sa isang military camp matapos pasukin ito ng tubig. Sa Catanduanes na unang tinamaan, hindi na nahimik ang super bagyo kahit nang gumabi na. Partikular na napuruhan ang bayan ng Panganiban kung saan unang naglandfall ang super bagyo. Tumambad ang malawak na pinsala pagkatapos. Nawasak ang halos 500 bahay. Pinabagsak ng bagyong Pepito pati kisame ng Operations Center sa bayan ng Viga. Nagtamo ng pinsala pati simbahan at ilang bahay sa bayan. Baha rin ang ilang kalsada na hinarangan pa ng mga nagtumbahang puno. Sira-sira na rin ang police station na ito sa bayan ng Bagamanoc. Nagtuklapan maging ang mga bubong ng mga simbahan at covered court sa lakas ng hangin. Humarang din ang mga puno sa kalsada. Bumuhos pa ang tubig sa hagdang ito. Kaliwat kanan din ang iniwang pinsala sa bayan ng Caramoran. Ang covered court na ito tuluyan ang nawalan ng bubong. Sa bayan ng San Andres, habang nagsasagawa ng inspeksyon ng mga pulis, isang buntis ang tinulungang manganak sa loob ng kanilang bahay. Agad naman nadala sa ospital ang mag-ina at nasa mabuti na silang kalagayan. Sa bayan ng Gigmoto, nililinis na ng mga residente ang mga tumumbang puno kasunod ng bagyo. Sa bayan ng Virac, maaga nagsiuwian ang ilang mga evacuee pero may ilang nananatili dahil wala nang mauwian. Malawak at nakapanlulumo ang pinsala pero magkakasama pa rin babangon ang mga Catanduanon dahil ni isa walang nasawi sa isla. Ayon sa Kapitolyo, nakatulong ang preemptive evacuation. Tulong-tulong ang mga barangay official, pulisya, Coast Guard at iba pang ahensya para mailikas ang lampas 70,000 mga individual.
And I would like to thank the DSWD, DOH, the PFP, AFP, of course sa ating Presidente, BBM, sa pagpadala niya ng ayuda. Talagang tumulong sila para magkaroon tayo ng safe result.
Pero marami pang haharaping hamon kabilang ang pagbabalik kuryente na matatagalan pa sa dami ng nagtumbahang poste at naputol na kawad. Sa Virac na kabisera ng probinsya, posibleng abutin ng 2 linggo bago maayos ang kuryente at uunahin muna ang mga ospital, airport at Kapitolyo. Wala ring signal ang mga telecommunications company kaya may libreng pa-Wi-Fi at charging ang Department of Information and Communications Technology o DICT. Habang naghihintay na bumalik lahat sa normal, may parating na 45,000 na family food packs na dagdag sa naunang 10,000 family food packs na iprineposition bago pa bumagyo.
Inihanda na rin ang financial assistance sa mga apektado. Naroon mismo si DSWD Secretary Rex Gatchalian.
Nag-usap na kami ng Gov na aantayin ko yung listahan mula sa provincial government para mahanda naman ng DSWD yung cash assistance para sa mga nasiraan ng mga tahanan. Parallel to that, nakipag-coordinate na rin kami sa DOLE at sa DHSUD kasi may mga request ang province na mag-mobilize ng tupad kasi livelihood yun sa tao, pero at the same time makakatulong sila sa recovery effort.
Makatutulong din sa pagbangon ng pagbabalik operasyonal ng Tabaco Port sa Albay kung saan manggagaling ang mga papuntang Catanduanes galing mainland Luzon. Dito inabutan ko ng aking team ang mga pasaherong 3 araw na na-stranded dahil sa bagyong Pepito, tulad din na galing pang Maynila. Kaya ganoon na lamang ang pag-aalala nila sa mga naiwan sa Catanduanes.
Bahay namin, sira. Tapos yung pagkabuhay namin, medyo hindi naman okay na. Siguro panibagong ano na naman, diskarte.
Yung kusina namin, na-wash out daw po. Hindi ko po alam kung paano. Hindi ko alam kung paano.
Pia, ang kailangan dito ayon sa provincial government, lalo na dun sa hilagang bahagi ng Catanduanes, yung sa Caramoran at saka sa Panganiban, ay pagkain, no? At bukas naman, padating naman na yung GMA Kapuso Foundation para magdala ng ayuda para sa ating mga kababayan dito sa Virac sa Catanduanes. Pia?
Joseph, nasabi mo nga sa report mo na talagang maraming bahay sa Panganiban, sa Catanduanes, ang talagang halos napuruhan na. Ibig sabihin ba nito, Joseph, karamihan doon sa mga pamilya na yon nananatili pa rin sa mga evacuation center? At kung sakasakali, yung cash assistance ba na ibibigay ng DSWD sapat para makatulong sa muling pag-rebuild, no, ng kanilang mga tahanan?
Okay, yung mga sa evacuation center, pag kasi nasa probinsya ka, pag bumagyo at hindi naman na-damage yung bahay mo, katulad dito sa Virac, mga umuwi na agad yan. Yun naman sa mga malalayong lugar, no, sa Caramoran at saka sa Panganiban, kahit nasisira yung kanilang mga bahay, doon pa rin sila nananatili ngayon. Yung DSWD, dumating na dito si Secretary Rex Gatchalian at inihahanda na rin niya yung listahan ng mga residenteng apektado para sa financial assistance. Sa karanasan natin, Pia, ay bukod doon sa financial assistance para doon sa pagpapagawa ng kanilang bahay, ay halimbawa sa Batanes, nagbigay sila doon ng yero at saka sa mga kahoy. Pero I think here, financial assistance, malalaman natin bukas kung ano pa yung mga madadagdag ng national government. Ang unang sinabi ng DSWD ay mga food packs muna, pero karaniwan naman na nagbibigay sila ng mga yero at mga kahoy para doon sa ating mga kababayan, Pia.
Maraming salamat, Joseph Morong. May alok na 1 milyong pisong pabuya ang mga kongresista sa makapagtuturo kay Mary Grace Piattos. Yan po yung pangalang nakapirma sa resibo sa ginastos umanong confidential funds ng Office of the Vice President noong 2022. Saksi, si Jonathan Andal.
Isa ito sa mga resibong ipinasa ng OVP o Office of the Vice President sa COA o Commission on Audit para ipaliwanag kung paano nila ginastos sa loob ng 11 araw ang 125 million peso 2022 confidential funds. Pero ang pangalang nakapirma sa resibo, hirap basahin ng mga kongresista.
The name would read, tama po ba, Mary Grace Piattos?
Piatti? Piatti?
Ang pagkabasa ko, Piattos eh.
Y po yung last? Y po. Since masyado nang mababa yung tail.
Ang seryosong tanong ng mga kongresista, totoong tao ba ang nakapirma sa resibo?
Now, sa tingin mo, totoong tao yan? What's your opinion?
It could be a person.
Pero, would you know na merong restaurant na Mary Grace ang pangalan?
Yes, Mr. Chair. Cafe Mary Grace.
At meron ding Piattos na brown ng potato chip?
Yes, Mr. Chair.
Para makumpirma, nag-ambag-ambagan ng mga kongresista para mag-alok ng pabuya, 1 milyong piso sa makapagtuturo sa taong nakapirma rito.
Kasi ang sinasabi ng Office of the Vice President, totoo, si Mary Grace Piattos. Kasi kami, hindi kami naniniwala na totoong may Mary Grace Piattos. Si Mary Grace Piattos kasi yung may pinakamalaking nakuha dun eh. Pag wala si Mary Grace Piattos, sigurado, halos lahat na ng tao na naandun is fictitious na.
Isa lang ang resibo na ito sa daan-daang acknowledgement receipt na isinumite ng OVP sa COA na sa tingin ng mga mambabatas ay dinuktor o pineke, gaya ng mga resibong iba-iba ang pangalan pero tila raw iisang tao lang ang sumulat at pumirma.
Kasi sinasabi ni VP Sara na peke daw yung mga acknowledgement receipt na ipinakita, no, sa hearing. Eh itong mga acknowledgement receipt na ito, eh galing po ito ng Commission on Audit, no? At sinabi nga ng Commission on Audit na ito yung mga ipinasa na acknowledgement receipt ng Office of the Vice President. So paano mo sasabihin, no, na ito ay mga peke?
Sinubukan namin hingan ng komento si Vice President Sara Duterte pero wala pa siyang tugon. Sa Miyerkules ang susunod na pagdinig ng Kamara tungkol sa confidential funds ng OVP at DepEd. Inaasahang dadalo ang ilang OVP officials at aabangan kung lulutang ba si Mary Grace Piattos. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos ang tulong sa mga nasalanta ng sunod-sunod na bagyo sa bansa. Kasabay po niya ng pagkilala sa sakripisyo ng mga first responder. Saksi, si June Veneracion.
Ang malalakas na hangin at ulan, sinabayan ng malakas na paghambalos ng alon sa coastal areas ng Polillo, Quezon. Umabot sa 5 talampakan ang storm surge o daluyong na nagdulot ng pagbaha sa ilang lugar doon.
Matapos ang bagyo, tumambad ang mga napinsalang tahanan. Hindi lang sa Polillo, maging sa isla ng Jomalig. May mga partially damaged din na bahay sa bayan ng Buenavista.
Meron lang na i-report na minor damage sa school. And then sa mga tao, yun lang partially and totally damaged na mga bahay kasi light materials, no? So far, yun, infrastructure, roads, bridges, lahat yan okay sila. Ang hinihintay lang natin, reports on nasira na bangka.
Mahigit 100,000 residenteng lumikas ang bumalik sa kanilang tirahan. Bitbit ang taimtim na panalangin.
Kada taon laging may ganito, lagi kaming evacuate. Kada bagyo, punta doon lagi. Sana yung Pasko wala nang bagyo.
Muli na rin pumalaot ang ilang mangingisda para makabawi makaraan ng ilang araw na walang kita.
Marami bagang umaasa sa kita natin sa hanap buhay pang araw-araw. Doon na kami nakatuloy sa nanay ko at ano ay wala kasama yung mga anak ko.
Umabot man sa mahigit 100,000 residente ang lumikas, wala naman ni isang nasawi, nasaktan o nawala sa kasagsagan ng bagyong Pepito. Si Pangulong Bongbong Marcos ipinangako ang patuloy na tulong sa mga nasalanta. Tuloy ang paghahatid ng tulong kahit sa mga isolated area, partikular ang pagkain at supply ng tubig. Sisimulan na rin ang pagkukumpuni at muling pagtatayo ng mga nasira ng mga nakaraang bagyo.
Sana naman, pagkadating ng Pasko, tayong mga Pilipino, alalahanin naman natin ang mga ating mga kababayan na kahit na sinasalanta at kahit papano sana yung ating sanang gawing papamasko, pamahagi na natin sa kanila. At kawawa naman at sila'y naghihirap.
Kinilala rin ng Pangulo ang sakripisyo ng mga first responder sa mga lokal na pamahalaan na humarap sa sunod-sunod na bagyo. Gayon din ang pagsunod ng marami sa mga babala.
Lahat ng mga nagtatrabaho na pang-anim na nila. Ito, I'm sure that they are exhausted. I am sure that they have done, they continue to do and work with as hard as they can. Kaya tayo po'y nagpapasalamat sa kanila.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Pepito na may international name na Manyi. Wala na po itong direktang epekto sa bansa. Sa ngayon, ayon sa PAGASA, shear line, northeasterly surface wind flow at easterlies ang nakaaapekto sa bansa. Asahan din ang mga localized thunderstorm. Base sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang bukas, posible ang light to moderate rains sa Caraga at ilang bahagi ng Davao Region. Halos buong Mindanao ang uulanin sa hapon. Heavy rains sa ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula, BARMM at Soccsksargen. Halos buong Visayas rin ang posibleng ulanin bukas ng hapon. Kalat-kalat naman ang ulan sa Luzon, partikular na sa Mimaropa at Bicol Region. Sa Metro Manila, mababa ang tsansa ng ulan pero maghanda pa rin sa posibleng thunderstorms.
Tataas po ang toll sa SCTEX at Muntinlupa Cavite Expressway. At ang ilang Noche Buena items naman, nagmahal na. Saksi, si Mark Salazar.
Ang Pasko ay sumapit, tayo na't mag-budget para sa Noche Buena. Kaya ang Department of Trade and Industry o DTI naglabas na ng price guide. Gaya ng para sa hamon, queso de bola, fruit cocktail, all-purpose cream, pasta o spaghetti, macaroni, tomato sauce at iba pa. Ang bad news, sa mahigit 200 Noche Buena item sa merkado, kalahati sa mga ito ang bahagyang tumaas ang presyo kumpara noong isang taon base sa monitoring ng DTI.
Wala kang magagawa. Tuwing Pasko talaga expect na tumataas talaga ang presyo. Make do. Make do with kung anong afford. Ganun, nagbabawas ng items, nagbabawas ng amount na lulutuin.
Pero hindi naman daw lahat nagmahal.
Wala kang choice pag sabay-sabay. Lahat ng brands sabay nagtaas, di ba? Oo, yun. May choice ka pa dahil may brands na hindi nagtaas.
Halimbawa sa Christmas ham, 18 brand, klase at timbang ng hamon ang nagmahal, pero may 18 ring kapresyo pa rin ito noong isang taon. Ang queso de bola, anong klase man o timbang ay hindi nagbago ang presyo. Ang mga brand ng spaghetti at macaroni, may mga bumaba rin ang presyo. Epektibo ang price guide hanggang matapos ang taon. Bukod sa pang Noche Buena, ihanda rin ang bulsa pambayad sa toll. Simula bukas, ipatutupad ang ikalawang taas singil sa toll ng Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX. 64 centavos hanggang halos 2 piso kada kilometro ang dagdag depende sa klase ng sasakyan. Sa Miyerkules naman, November 20, magkakaroon ng pagtaas ng toll ng Muntinlupa Cavite Expressway o MCX.
Yan pong mga adjustments na yan ay masusing pinag-aralan muna ng aming tanggapan bago man po pinayagan na mangolekta ng panibagong toll fee. Yung pong adjustment na yan ay babalik din naman po for the benefit of the motorist users by way of good service and proper operations and maintenance ng ating mga expressway.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Gumugulong na ang investigasyon ng Department of Justice laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa umano'y extrajudicial killings. Saksi, si Salima Refran.
Marami akong pinatay na pulis sa Davao na kriminal. Ako mismo ang talagang humirit. I will admit na ang order ko yung mga drug manufacturers, pati yung mga Big time drug distribution, patayin.
So nagpa-plant po talaga kayo ng evidence?
Well, that was a part of the strategy as a mayor.
Kasunod ng mga pag-aming ito sa Quad Committee ng Kamara at base sa iba pang hawak na impormasyon, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inumpisahan na ng Department of Justice ang investigasyon laban mismo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng mga umano'y extrajudicial killing.
Kakausap ko lang kanina yung head ng task force. Very, very good progress.
Malawak anya ang sakop ng investigasyon mula sa panahong mayor pa ng Davao si Duterte hanggang sa maging presidente at ipatupad ang kanyang madugong giyera kontra iligal na droga.
Siyempre, there, you're talking about several laws that come into play. And you have the revised penal code and other special laws. IHL, International Humanitarian Law, ang ating pinupuntirya ngayon because it is the law that the ICC is studying as well as the law that we have here. And it's the law of the ICC actually. That's what they're using right now.
Mga paglabag sa RA 9851 o Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide at Crimes Against Humanity ang tinitignan laban kay Duterte. Katuwang ito ng Crimes Against Humanity na pinahaharap sa dating Pangulo sa International Criminal Court o ICC.
Well, we want the charges to be separate from each other. What we charge here and what the ICC charges have to be, if possible, will not overlap. Kasi ano yan eh, even if we're not members of the ICC, the spirit of complementarity still applies.
Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig ni Duterte. Sabi naman ng kanyang dating presidential legal advisor na si Attorney Salvador Panelo, bakit hindi na lang maghain ng kaso kung mayroong ebidensya?
We just cannot give you a day-to-day, blow-by-blow account, but we are evaluating everything very well.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Nakatakas mula sa kanilang enclosure sa Lopburi, Thailand ang nasa 200 unggoy. Nagpakalat-kalat sila sa paligid at ang iba, aba, nakarating pa sa bubong ng police station. Napilitan tuloy ang mga pulis na magbarikada sa loob ng istasyon sa takot na makapasok at manira ng gamit ang mga unggoy. Unti-unti na silang hinuhuli para maibalik sa enclosure. Libo-libo unggoy ang naninirahan sa Lopburi.
On-fire performance ang hatid ng ultimate K-pop group na 2NE1 sa dalawang gabi ng kanilang Welcome Back concert sa bansa. Sabay-sabay na napa Let's Go Party ang Philo Blackjacks sa sold-out concerts. At very happy naman ang 2NE1 sa energy na ipinakita ng fans. Ang member na si Park Bom hindi natapos ang day 2 show dahil sa health-related issue. Sa pahayag ng YG Entertainment, nilapatan ng medical attention si Bom pero hindi raw bumuti ang kanyang kondisyon kaya hindi nakabalik sa stage. Humingi sila ng paumanhin at sinigurong nagpapagaling na si Bom. Binigyang pagkilala sa Asian Heroes 2024 ang ilang natatanging individual para sa kanilang ambag sa lipunan. 40 personalidad ang kinilala bilang modern-day heroes. Kabilang si Florencia Gozon Tarriela para sa kanyang ambag sa larangan ng banking at community development. Ang kanyang anak na si Trisha Flor Tarriela Valderrama ang tumanggap ng parangal. Pangmerienda man o panghandaan, Pinoy Classic na inihahain ng palabok. At kamakailan lang, nanguna ito bilang best noodle dish sa bansa sa isang online food and travel guide. Saksi, si Nico Waje.
Hi guys! Tara, samahan niyo ako mag-food trip sa Quiapo at hanapin ang isa sa pinakamatagal nang nagtitinda ng palabok. Yan ang Robert and Cynthia's na 1940s pa raw suki sa napakasarap na palabok at matatagpuan dito sa Quiapo, Maynila, sa ilalim ng Quezon Bridge. Ikaapat na henerasyon na raw ang mag-asawa na nagtitinda nito.
Pinagmulan nito sa lola pa ng tatay ko. Tapos ang lola ng tatay ko, yung anak niya, yung lola ko pa isa. Pagkatapos niya, yung auntie ko na. Pang-apat na.
Ang binabalik-balikan daw dito, ang kanilang overload palabok na 100 pesos lang na ang sangkap, sangkatutak. May dinurog na tinapa, dinurog na chicharon, pusit, tokwa, spring onion, itlog, at ang putok-batok na chicharon pelya. At syempre, ang nagpapasarap sa lahat, ang sarsa.
Sa akin, kahit anong dami ng ingredients ng palabok, pag ang sarsa mo hindi masarap, hindi ka babalikan. Ang sarsa ang nagbibigay ng sarap sa palabok. Yun ang pinamana sa aking sikreto.
Ano ang pinaka-ingredient na nagpapasarap sa kanya?
Secret.
Ang magkakaibigang ito, dumayo pa mula Novaliches para sa palabok ni Aling Cynthia.
Nabalitaan namin, masarap daw rito eh. Okay naman, masarap naman. The best. Sulit.
Si Rafael dumaan muna bago umuwi ng North Caloocan.
Ang sarap, nakadalawang balik ako, sir. Ang sarap po, as in overload nila, talagang overload na po.
Ang isang ito, may pa-take out pa nga.
Ay, di ko po ma-explain po, basta masarap po.
Pagkakain ka ng palabok, dalawang pagpipilian mo, isang makapal o mataba at isa naman yung payat. Eh, fan tayo ng payat kaya heto lalantakan natin. Diet tayo ngayon pero wala eh. Mukhang masarap. Tikman natin. Sobrang sarap. The best. Kung ganito naman talaga kasarap ang bawat palabok sa bansa, hindi nakapagtataka kung bakit hinirang yan na best noodle dish sa Pilipinas ng Taste Atlas. Inungusan ng pansit Malabon at pansit Bihon. Dito nga lang sa Quiapo, tabi-tabi ang kakumpetensya ng tindahan ni Aling Cynthia. Marami rin ang dumadayo at kumakain dito. Ang classic at authentic na Pinoy dish daw na ito, bagamat maraming sangkap, ay nagiging isang masarap na lasa kapag pinagsama-sama na. Marami na nga ring versions na ginawa dyan ng iba't ibang restaurant. Pero iba-iba man ang bersyon, iisa lang naman ang sasabihin natin mga Pilipino. Wala nang maraming palabok pa. Masarap talaga. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga kapuso, 37 araw na lang, Pasko na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!